Ang babaw po ng tubig guys, oh. Mamaya kukuha po kami ulit ng halaan. Diyan yung dalawang alaga ko po, oh. Ayan, oh. Ay, ay, Gilbert, tsaka si Abu Baba, ayan, oh. <laughs> Maraming dumi na naman guys na napadpad, oh. Ayan, oh. Kaya po hindi po ako naglalambat dahil po walang mahuli. Dahil po dyan, oh, sa lumot na yan. Iwan ko ba kung saan nanggagaling po mga yan. Itatabi na naman po ito ng mga ano, mga maintenance po dito sa loob. Ayan, oh, dami. Normal po yan pagka February, laging may dumi po eh. Kaya Marso na po ako makakapaglambat niyan. Ay, ay. <laughs> Sumusunod yung mga alaga ko guys, oh. <laughs> Sama kayo, na? Ha, Gilbert? Ay, Abu Baba. <laughs> Ha? <laughs> Humiga. Humiga sila dyan, oh, sa buhangin talaga, oh. <laughs> Ah, higa ka rin. <laughs> Mababasa ka dyan, Gilbert. <laughs> Humiga rin, oh. <laughs> Guray. Oh, guray, tag drawing akti ko. Hindi. <laughs> Ayan guys, oh, may kakambal siya. <laughs> Ay, out. Tignan ko nga dyan, out. Ay, ayan. <laughs> Ayan po. Yan po yung kakambal niya. <laughs> Oh, isa pa? Ha? Isa pa? <laughs> Naiwan na sila doon guys, oh. Kasi may tubig po dito, hindi po sila makatawid eh. Kukuha tayo guys ng kuhol naman. Mamaya po yung halaan. Maraming kuhol po dito sa mga batuhan po. Doon po tayo sa dulo. Pakain natin guys yung mga lumang kubos po sa mga isda.
Para lumapit po yung mga isda. Ayan po yung mga expired na kubos o kaya mga lumang tinapay po dito, pinapakain ko po sa isda. Yan guys oh, yung mga kuhol, ayan oh. Ayan. Piliin po natin yung mga malalaki guys, gaya po nito, ayan oh. Ayan guys oh, ayan na po yung marina nila, ayan oh. Linaw po ng tubig oh. Andun na guys yung aking kasama, nagising na oh, ayun oh. <laughs> Ayan. Hi! <laughs> Zoom natin para makita. Ay. Ayan guys oh, ayan, yan, yan yung bukas na bintana po. <laughs> Nagbibideo na rin po dun oh. Ayan. Babaw guys ng tubig. Kuha kami ulit ng halaan mamaya alas 12. Ayan. Dalawa ulit. Ayan. Ay, ba't nandito ka? Ha? Meow. Nandito pa yung nanay ng aking alaga oh. Meow. Oh. Ito guys yung swimming pool nila oh. Umakyat po ako dito. Restricted area na po dito, bawal eh. Ayan. Diyan lang po kasi sa amin oh, yung bahay na yun. <laughs> Ha? Ayan. Ang ganda po nung loob po nito. Kaya lang bawal po pumasok. Ha? Ay, halika. Halika dito. Muni na. Sa ibang araw po, papasok po tayo dito para makuhanan po ng video sa loob. <laughs> Yan guys, baba na tayo. Baka makita po tayo dito.
Halika dito. Uwi na tayo. Ha? Hmm? Uwi ka na ah. Yan guys, oh, malaki oh. Ayan. Ayan guys, oh, pwede na po ito. Malalaki po yung iba oh. Ayan. Masarap pong ano yan, gawing ano, lagyan po ng gata. Ayan. Maraming lumot po oh. Nandito na po ako guys sa dulo oh. Ayan. Ayan guys, uwi na tayo. At tayo'y magkape na. May nakuha akong seaweeds. Tignan mo nga yan kung seaweeds. Parang seaweeds talaga eh. Ayan, kunin mo.
Oo nga, no.
Ayan. Oh, kumikintab pa eh. Parang diamond eh. Oh.
Saan mo to nakuha?
Diyan sa tapat ni Nano, Natalie.
Ha?
Sa likod ni Natalie. Kakaiba yan oh. Ito na guys yung aking punlang ano, dwarf na talong po. Galing pa po sa Pilipinas. Dito naman po yung aking mga alagang pusa oh, mga pasaway. <laughs> Nandito lang po sa aking mga paligid oh. Malalaki na po sila kaya ilipat po natin sa ano, sa paso. Ayan po yung mga paso na aking paglilipatan. Ayan. Na, punta. Hmm? Ha? Gilbert, come, come, Gilbert. Hmm? Tatanim ka rin?
Baba, come, come. Gagawa mo dyan? Hmm?
Ayan guys. Anim po yan, oh. Bukas naman po yung iba. Meron pang natira po. Pinadala po yan yung anak kong nasa Pilipinas. Maganda, maganda daw po yan eh. Dwarf na talong. Ganyan din po yung tanim niya po doon po sa aming bahay. Oo, uwi na tayo. Ayan oh, kukulit mga alaga ko. Yung isa naman nagpapaaraw oh, si ano, si Gilbert. Ah, musta Gilbert? Papaaraw oh. Eh, doon ka, doon ka, paaraw ka rin. Para pumuti ka oh. Tingnan mo nga, nangitim ka na oh. <laughs> Ayaw magpaaraw. <laughs> Kasi itim na daw siya eh. Ayan na, oh, gutom ka na ah. Ito guys, yung bakanteng lote noon na nilinisan ko, tawag nito. Dinalusak. Una man laki din, Ilocano na ako, nagrigat ag Tagalog. Ayan. Dito po yan sa tagiliran ng bahay ni Boss. Ayan oh. Ayan, dyan po sa harap-harap na naman niya. Harap naman po yan, oh. Dyan sa labas. Ayan guys, tuloy natin ulit bukas. Palakihin pa natin ng konti ito.